Pinuri ng mga senador ang pagkakaaresto sa isa sa mga suspek sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City noong nakaraang linggo. Hinimok ni Senator Imee Marcos ang otoridad na magpatuloy hanggang sa matunton ang utak sa karumal-dumal na krimen. Nanawagan din siya na magsama-samang pagtulungan ang isang pangmatagalang kapayapaan. Hinikayat naman ni Senator Koko Pimentel ang law enforcement agency sa mabilis at malalimang investigasyon sa nangyaring pambobomba. Kung si Senator Ronald De La Rosa naman ang tatanungin, pwede nilang imbestigahan sa Senado kung nagkaroon ng pagkukulang sa intelligence gathering ang mga otoridad kaya hindi napigilan ang trahedya.
Most likely kasama yan. Kasama yan. Kasama yan. Dahil nga, lives have been lost, di ba? Isa yan sa tutukuyin ng ating Senate hearing. Para lumalabas na there is no failure of intelligence. Kasi may mga naunang balita na patungkol dito, may mga balak silang gagawin. Pero yun nga, baka mayroong failure to appreciate intelligence.